Sino nga ba ang pinakamalakas na Wizard King sa kasaysayan ng Clover Kingdom? Ang titulong ibinigay upang parangalan ang prinsipe ng Clover Kingdom na si Lumer Selvamillion, ang mage na nagligtas sa buong sangkatauhan laban sa isang legendary demon. Sa paglipas ng panahon, ang titulong Wizard King ay pinasa sa mga henerasyon sa loob ng Clover Kingdom. Ito ay naging titulo na nagpapahiwatig na may hawak bilang pinakamalakas na mage sa loob ng kaharian at kinikilala bilang pinuno sa lahat ng mga Magic Knights. Sa videong ito ay ating pag-uusapan ang anim na pinakamalakas na Wizard King sa kasaysayan ng Clover Kingdom. At ang number 1 natin, mga Lods, ay ang pinakamalakas na Wizard King throughout generation. Pero bago yan, mga Lods, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat sa palaging sumusuporta sa ating Facebook page at YouTube channel. Sa papalapit na chapter 267 ng Black Clover ngayong December ay muli tayong mag-a-upload ng Black Clover content. At gumawa rin pala ako ng Facebook group exclusive for Black Clover fans. Dahil doon ako magbabalita lahat ng update patungkol sa Black Clover, at kung gusto nyong sumali ay ilalagay ko na lang yung link sa description o just search this group page, Black Clover PH JhonMhak G. Kaya bago natin simulan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pwede nyo akong subscribe kung gusto nyo ang mga ganitong klaseng video. So without any further ado, let's go! Ang Wizard King number 6 sa ating listahan, mga Lods, at nakakuha ng 2% vote ay si Edward Avallac'h. Bago naging ika-20th Wizard King si Edward Avallac'h, siya ay naging pari muna sa isang simbahan na inaasahan ng lahat at sinasamba ng buong tao sa Clover Kingdom. At inakala niya na kaya niyang baguhin ang mga mahihina. How could I imagine na isang pare ay naging Wizard King ng Clover Kingdom? But wait, mga Lods, kakaisip ko lang. Nang nabasa ko ang life story ni Edward Avallac'h ay sobrang ganda pala ng life story bawat Wizard King, particularly sa apat na Wizard King ng Black Clover movie. Kaya please comment down below kung gusto nyong malaman ang napakagandang kwento ng buhay sa apat na Wizard King dahil gagawan natin to ng separate video. At ngayon pag-uusapan natin ang magic power ng ika-20th Wizard King na si Edward Avallac'h. Hindi ko alam kung bakit nasa 2% lamang ang bumoto para kay Edward. Kaya ngayon malalaman nyo kung ano ang capabilities ng magic power ng ika-20th Wizard King at mapapamangha talaga kayo sa kakayahan ng kanyang magic power. Si Edward Avallac'h ay tinataglay ang Ice Wedge Magic. May dalawang klaseng malakas na magic spell ang ginamit ni Edward against Black Bulls, ang pinakamalakas na squad ng Clover Kingdom.
Una, ang World End Church. Ang magic spell na ito ay kinokontrol ni Edward ang buong surroundings at bumubuo ng napakalaking simbahan na gawa sa yelo. At dahil dito ang temperature ng lugar kung saan sila naglalaban, which is ang all-time volcano mountain trail, ay bumaba ang temperatura at naging absolute zero. Kaya ang napakainit na lava ay naging yelo sa sobrang lamig. Well, kung ang napakainit na lava ay naging yelo, bakit hindi naging yelo at nakagalaw pa ang Black Bulls sa kabila ng napakalamig na magic spell? Well, sa tingin ko mga lods, ito ay dahil sa kanilang mana na kayang protektahan ng kanilang katawan. Ang pangalawa, ang World End Martyr. Isang magic spell na sinusummon ang napakalaking creature na gawa sa napakatalim na yelo. At sa sobrang laki ng creature na ito mga lods ay parang naging times 10 ang laki ng binuong simbahan ng World End Church magic spell. Ang creature na ito ay may pakpak na parang isang anghel at may dalawang hollow rings sa itaas ng kanyang ulo at capable ang creature na ito na mag-unleash ng ice laser beam at lahat ng nadadaanan ng kanyang ice beam ay naging yelo. Ang panglimang Wizard King sa ating listahan at nakakuha lang naman ng 1% vote ay si Jester Garandaros. Biglang sumikat ang karakter ni Jester mga lods lalo na sa TikTok dahil sa mga lines na ito.
Ahang, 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 ahang.
あはん、こいつもっともっと魔力が全くねえっぽいぞ。座れるもんもねえってか。
Si Jester ay ka-16th Wizard King. Siya ay pinanganak sa isang noble family. Dahil sa pambihirang talento ni Jester ay madali lang para sa kanya na maging isang Magic Knight. Siya ay nagkaroon ng best friend na nagngangalang Tinor na nanggaling sa remote village na malapit sa Diamond Kingdom. Dahil sa digmaan against Diamond Kingdom, nagawa ni Jester na maprotektahan ang Clover Kingdom at tinalagang maging bagong Wizard King. Nalaman ni Jester ang kanyang malapit na kaibigan ay isa palang spy ng Diamond Kingdom. Dahil dito, siya mismo ang pumatay ng kanyang best friend at ito ang dahilan kung bakit napagdesisyonan ni Jester as a Wizard King ng Clover Kingdom ay gusto niyang pamunuan ng apat na kaharian upang maiwasan ang digmaan. Parang si Lucius lang mga lods. Si Jester Garandaros ay nagtataglay ng napakalakas na barrier magic. Gamit ang barrier magic ay kaya niyang gumawa ng napakatibay na barrier na kahit ang Spirit of Zephyr ni Yuno na naka full charge ng mana ay nahirapang wasakin ang barrier magic ng Wizard King. May kakayahan ding mag-construct ng napakaraming weapon ng barrier magic na nagpapahirap sa apat na captain at ni Yuno. Kaya ring palibutan ni Jester ang kanyang katawan ng barrier magic upang maging invulnerable ang kanyang katawan. Napakalawak ng barrier magic ni Jester dahil kaya niyang lagyan ng barrier ang napakalaking stadium at tinawag niya itong Barrier Magic Voodoo Shangri-La.
At kahit ang kanyang mga constructed shield ay kayang magpalabas ng laser beam. At kahit dimensional cutting spell like Captain Yami ay kaya rin gawin ni Jester Garandaros. Ang pang-apat na Wizard King sa ating listahan, mga lods, at nakakuha ng 6% vote ay si Prencia Fanibani. Sobrang angas ng babaeng Wizard King na ito, mga lods, tinapatan ng angas ni Mereoleona. Si Prencia Fanibani ay ipinanganak sa isang marangal na pamilya like Jester Garandaros. Siya ay isang tunay na mandirigma at tinaguri ang pinakamahusay na Magic Knight sa pakikipaglaban sa lahat ng Wizard King. Kumbaga si Prencia ay isang greatest of all time o GOAT sa pakikipaglaban. Si Prencia Fanibani ay tinataglay ang Legion Magic. Ginagamit ni Prencia ang magic attribute na ito upang lumikha at manipulahin ang napakaraming Legion Soldier gamit ang kanyang magical chest. At kung pananakop ang pag-uusapan, ang magic na ito ang tunay na definition sa pananakop dahil kaya nitong sakupin ng buong bansa na mag-isa gamit lang ang Legend Magic Endless Domination na parang sinusummon ang walang katapusang Legion Soldier. Sa pakikipaglaban ni Prencia kay Mereoleona ay ginamit niya ang kanyang Blink Castling. Kaya niyang lumipat o mag-teleport gamit ang Legion Soldier into another place na parang teleportation technique lang ni Minato. Kaya ding lagyan ni Prencia ang kanyang buong katawan ng armor magic spell for a combat battle. Ang pangatlong Wizard King sa ating listahan, mga lods, at nakakuha ng 7% vote ay si Lumiere Salvamelion Clover. Siya lang naman ang first Wizard King ng Clover Kingdom, ang unang Wizard King na tumalo sa napakalakas na Legendary Demon 500 years ago. Si Lumiere ay isa sa pinakamalakas na Wizard King ng Clover Kingdom na tinataglay ang Light Magic attribute. Kayang gumawa at manipulahin ni Lumiere Salvamelion ang liwanag at gamit ang light magic ay kaya niyang makapag-travel na kasing bilis ng speed of light. Si Lumiere ay may pambihirang amount of magic power. Ang kanyang kapangyarihan ay inilarawan bilang isang tahimik at napakaganda. Ang kanyang mga magic spell ay may kakayahan na i-counter ang lahat ng atake ni Lee as a transformational legendary demon. Ang pangalawang Wizard King sa ating listahan at nakakuha lang ng 2% vote ay ang ika-20th Wizard King na si Conrad Lito. Si Conrad ay nangarap ng isang perpektong mundo katulad ni Asta, kung saan walang ituturing na mababa at lahat ay nagkakasundo ng mapayapa. Dahil si Conrad ay katulad din ni Asta na wala ring sariling magic o masasabi natin ang kakayahan ng kanyang magic attribute ay manghiram lang o magnakaw ng magic sa iba. Ang key magic ni Conrad ay gumagawa ng key na kayang magbukas o magsara ng magical rift door. At sa pintuan na ito ay capable si Conrad na mag-restore ng iba't ibang klaseng magic attributes at magagamit niya ito full potential. At ang kakayahan ng key magic ni Conrad ay compatible sa espada ng First Wizard King, which is ang Sword of Elsdosia, na kayang mag-absorb ng iba't ibang klaseng magic attributes.
Bilang Wizard King, si Conrad ay tinaguriang pinakamalakas na Magic Knight ng Clover Kingdom. Siya ay nagtataglay ng napakaraming amount of magic power dahil kaya niyang pagsamahin ang iba't ibang klaseng magic attributes. Ang top 1 sa ating listahan, mga lods, at nakakuha ng 82% vote ay si Julius Novachrono. Napakaraming bumoto para kay Julius, mga lods. Alam natin na si Julius ay nagtataglay ng time magic at nagawa niyang maisil si Conrad gamit ang magic na ito. Itinalaga si Julius bilang pang 29 Wizard King pagkatapos nilang magawang talunin si Conrad. Siya ay may dalawang soul sa iisang katawan. Ang pangalan ng pangalawa niyang soul ay si Lucio Socrates. I think gagawa tayo ng separate video for a full life story ni Julius, mga lods, from Speed Kingdom to Clover Kingdom. Sa ngayon, pag-uusapan natin kung gaano kalakas ang time magic at ano ang capabilities nito since siya ang ating top 1 na pinakamalakas na Wizard King. Si Julius ay nagpo-possess ng napakalawak na amount of magic dahil ang tunay na katangian ng time magic ay ang pagnanakaw ng oras sa kanyang target. Ang oras na ninakaw ni Julius ay nakaimbak lamang ito sa kanyang grimoire. Sa laban ni Julius at Patole ay sobrang laki ng kanyang grimoire dahil napakadami niyang reserved time magic na anytime ay pwede niyang gamitin. Kaya masasabi kong mahirap maubusan ng mana si Julius dahil sa katangian ng time magic. Gamit ang time magic ay kayang gumalaw ni Julius ng napakabilis, to the point na parang hindi ito makikita sa sobrang bilis at nagkakaroon ng after image ang kanyang mga galaw. Pagkatapos niyang maisil si Conrad, si Julius ay naging sunod na pinakamalakas na Magic Knight sa Clover Kingdom. Ang time magic ay pagmanipula ni Julius ng oras. Si Julius ay capable na pahinain, pabilisin, pahintuin at pabalikin ang oras anytime kung kailan niya gugustuhin. At capable din siya na mag-heal hindi lang sa kanyang sarili pati na rin sa iba gamit ang time magic na ibinalik lamang ni Julius ang oras upang maghilom ito. Kumbaga, para siyang reverse curse technique. At ito ang dahilan kung bakit sobrang lakas ni Julius dahil hawak niya ang oras. At dito lang nagtatapos ang ating kwento, mga lods. At yun lang, mga lods, salamat.